Yung mga baka oh, mga kachabi, pinapakawalan na lang ng may-ari. Taga doon daw yan sa kabilang ibayo. Kaya nandito ako sa ano namin, may tindahan namin dahil lumalapit-lapit dito sa halaman ko. Apat yan sila, nandoon yung ano, yung iba oh. Sa may gilid ng may bahay doon oh. Ayan oh, kanina pa yan pabalik-balik dito. Inaano ko yung halaman ko dahil ano, ayun doon pala yung iba oh, banda doon oh. Inaano ko, binabantayan ko yung halaman ko dahil ano, sa sobrang tagtuyot. Wala na, wala nang makain yung mga baka yun oh. Ano, naglalakad papunta doon oh. Wala na, hindi na maano ang ano, kung saan saan na lang nakakarating mga baka. Wala nang makain. Inaano ko yung mga halaman ko dito kasi baka mamaya ito naman ang kainin, kakadahon-dahon nga lang nito eh. Nandun pa yung iba, hindi pa lumalayo dun oh, doon oh. May likod oh. Ayan yung dalawa oh. Sumusunod dun sa ano, yung dalawa nandun na nauna. Oh. Ayan sila oh. Ayan oh. Pagala-gala na lang yan sila. Yung may-ari talagang pinakawalan na lang pala talaga yan. Kawawa yung ibang mga halaman na buti ako nandito ako nagbabantay. Ayan oh. Kanina pa yan sila pabalik-balik lang oh. Hindi na nakakabalik doon kung saan yan sila ano na naroon. May kabilang ibayo daw yan eh. Oh. Ano, tinataboy na nung manggagawa dito sa kapitbahay namin.